Naimas?
Wen na.
May isang order. Darsama?
Yun ba? Alam niyo na ang gagawin niyo, ha? Kailangan siya ng buhay.
Tumader ka!
Malambot yung lalamunan ko, ha? Baka matulak ka ng kapwa mo.
Huwag kang papalag, sasama ka sa amin! Tayo!
Ren, ha? Anyamit dyan, ninaramit ang pahiga sa manok! Pen, pen, karapen, di kutsilo, di almasen, aw, aw, di karabaw. Paano? Ten, diya! Ah! Ah! Ano? Matigas ang ulo, ha? Matalas, ha?
Tipaklong! Ang lalakas niyo magsitalon! Sakay! Dali!
Hala, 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 hala! Takbo! Ayan ang mga po! Hala! Busay!
Sir.
Epi, maupo ka. Pinirmahan ko ng appointment papers mo. Next week, magiging N B I Regional Director ka na.
Thank you, sir, for your trust and confidence. Kikilalanin ko malaking promotion to para sa akin.
You deserve it, Epi. You did a very good job sa Nardong Putik case.
Thank you, sir.
Kaya lang, may nabalitaan yata akong konting problema sa huling mission mo.
Uh, you know ba, sir, eh, napagkamala ni Missus na dumadalaw ako sa Red House. Pero nagkaliwanagan ho kami.
<laughs> Mas magaling yatang undercover si Yoli kaysa sa'yo, ha? <laughs>
Ganun na nga ho, sir. Kaya, kaya maingat ho tayo.
At ang pinaka-effective na pag-iingat ay huwag nang gumawa ng kalokohan, di ba, Epi?
Mm, coming from you, mukhang tama nga, sir.
Teka, teka. May ibig kaya tang sabihin doon, ha?
Thank you again, sir. Permission to leave.
Doon ka na nga.
Hindi naman kaila sa'yo, Epi eh, na nasa peligro ang buhay mo. At ang buhay ng pamilya mo. Sinuwerte nga lang tayo kanina at walang nadisgrasya. Maghihintay ka pa ba naman na may mangyari pa sa'yong masama? Sa akin? O sa mga bata?
Ang peligro, kakambalan talaga ng trabaho.
Huwag na sanang madamay ang pamilya.
Wala tayong magagawa kundi mag-ingat. At umasa na hindi tayo pababayaan sa taas.
Pero meron akong magagawa. Kung papayag ka lang.
Ano ang iniisip mo?
Pupunta ako kay Mama sa States. Isasama ko ang dalawang bata. Alam ko kasi na mahihirapan kang problemahin ng sabay. Ang kaligtasan mo at ang kaligtasan namin.
Pero kayo nagpapalakas ng loob ko, Yoli. Kayo ang dahilan para mabuhay ako.
Pero kami rin ang makakasira pagdating ng pagkakataon. Epi, malaking sakripisyo to sa parte namin.
Lalo na sa akin. Importante sa akin na buo ang pamilya ko.
Buo pa naman kahit magkalayo. Kaysa sama-sama na may posibilidad na may mawala sa atin.
Ano ito?
Pampalubag loob ni Mister Gallego.
Bakit? Sinusuhulan mo ba kami?
Anong palagay mo sa amin? Nakukuha sa lagay?
Tanggapin nyo na yan. Dati na yan eh.
Baba dyan!
Bakit? Kulang pa ba yan?
Baba sabi!
Bababa na ho! Baba raw!
Baba na para matapos na yan.
Oh, sauli mo yung sa amo mong burdigos. Lakad!
Bakit ho? Saan nyo kami dadalhin?
Sige, lakad!
Lakad!
Sige doon.
Bilis!
Boss!
Bilis, bilis. Doon na.
Tayo laging binabaha dahil sa kapuputol niyo ng mga kahoy na wala sa lugar.
Utusan na kami.
Wala naman ho kami kasalanan eh.
Kami, boss.
Akyat!
Eh,
Bihira naman.
Akyat!
Kanina ho, pinababa nyo kami, ngayon paakyat.
Akyat!
Eh, akyat na nga eh.
Akyat na! Dali!
Tulungan niyo naman ako. Sige.
Ay, sus. Ang bagal-bagal mo eh.
Baba niyo yung troso.
Bababa!
Baba niyo!
Boss naman, crane na nagtaas ito.
Pwede niyo kayang ibaba ang mga troso. Di baba niyo mga pantalon niyo. Baba mga pantalon!
Bakit ho?
Baba niyo!
Abo, abo, abo,
Bababa na nga eh. Uber na po.
Mm. Talagang masarap kain ko. Taster's Choice eh.
Andres, Taster's Choice.
Yun nga. Dahan-dahan ka sa tsokolate at nakakabulati yan.
<laughs> You know, Sophia, this Andres, he's a good and honest policeman.
Oh, really?
Yes, very, very nice.
My work, servicing the residential in the town, policeman.
<laughs> You mean the residents?
Nadumok mo.
Ang lupang ito ay hindi inyo. Pag-aari ito ng pinsan kong si Rafael de Jesus. Paulit-ulit na namin kayong pinakiusapan na umalis. Pero matitigas ang ulo ninyo. Pinilit niyo pa kaming gumamit ng dahas. Hindi na kayo pwedeng tumungtong sa lupang ito. Sige, tibayan yung pagpapakong yan. Insan, ayos na. Hindi na makakabalik dito yung mga hampas lupa squatter na yan.
Talaga maasahan kita, pinsan.
Oh. Relax lang kayo. Relax lang. Akong bahala sa inyo. Aayusin ko ito. Relax lang. Relax.
Kumpadre!
Kumpadre.
Napasyal ka.
Uh, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, kumpadre. May hawak ka bang papeles para Paalisin ang mga taong ito dyan sa kinatitirikan lang lupa.
Hindi na rin ako magpapaligoy-ligoy pa, kumpadre. Pinagbibintangan mo ba ako? Na ako'y nangangamkam ng lupa ng may lupa?
Kumpadre, pare-pareho tayong taga rito. Dito na tayo tinubuan ng tahid. Kilala natin kung sino-sino may-ari ng mga lupaing ito.
Kumpadre, binili ko na ang lupang ito. At nandito mga papeles. Ito, kumpadre, basahin mo.
<laughs> Wala akong naintindihan diyan, kumpadre. Totoo man yan o hindi, problema mo na yan. Ang akin lang, kumpadre, baka kako pwede mong bigyan ng pagkakataon ng mga taong itong makapaghanap ng bago nilang titirikan bago mo sila paalisin.
Kumpadre, minsan akong humingi ng tulong sa iyo na kung maaari sana ay huwag mong tuluyan ang aking mga anak. Hindi mo ko pinagbigyan, kumpadre.
Tumupad lang ako sa aking tungkulin, kumpadre.
Kumpadre, ginagampanan ko rin ang aking tungkulin bilang may-ari ng lupang ito na paalisin ang lahat ng mga nakatira dito.
Hmm. Paano? Pero huwag kayong mag-alala. Kakausapin ko si Mayor. Pakikiusapan kong doon muna kayo sa eskwelahan.
Salamat po, Padre.